Babala lang po ito sa mga nais magpakasal po.
Mag-ingat kayo sa mga wedding coordinator na kinukuha ninyo.
Yes.
Madami po kasing sa amin, sa lugar namin na siya po yung nag-handle, ma'am, ng wedding.
Magkano na ang naibayad mo?
250, ma'am.
Ivana?
235,000.
Magkano kaya ang suma total na dapat nilang singilin kay Jesmer?
6 to 5 million pesos po ang naabot po ng usapin ito.
Yung
He can be charged with estafa.
estafa po ito, oo.
Nag-text daw po si Sir Jess, sabi po ay mag-unwind muna. Pero lilitaw naman daw po kapag okay na.
Ganito po, aasistihan din po kayo of course ng RTIA, ma'am, para makapagsampa po ng kaso ng CIDG. Masimulan na po natin ang investigasyon.
Nandito ho kami kasama ho yung mga complainants ho namin na naloko ho nitong ating wedding coordinator. Ano po ang maitutulong ng CIDG dito ho sa ating mga complainants?
So ma'am, sa ngayon nakita natin yun, yung nagiging trend ng coordinator na yun. So marami nang naloko. Dito kasi sa pagpapakasal kasi is mahabang preparation. May nagreklamo rito ng mga last week na yun nga, naloko na. Sa ngayon, andito naman po sila ni ma'am, nagreklamo ulit dahil nung nakapag-down ng pera sa coordinator, hindi na nagpakita. Nareklamo na rin sa barangay kay Pangulong Joel Chavez, eh hindi rin nagpakita yung coordinator, si Jesmar. Ang lumutan lang doon is yung nanay lang. At wala namang pasabi kung anong gagawin. So ngayon, yung mga complaints natin dito, may naka-schedule ng July, November, December, and January next year. So dahil dun sa programa ninyo na nailabas tungkol dun sa panloloko ng coordinator, na-alarma na rin sila. Ngayon, kinokontak nila si Jasmar, hindi na ho nagpaparamdam. So ngayon, pumunta rito sa opisina ng CIDG para sa kaukulang legal na action.
Ito ho bang tinutukoy natin na tao po ay nagkaroon na ho ba ito ng record ho sa ating tanggapan before?
So far, ma'am, wala pa naman kaming natatanggap na reklamo laban sa kanya. Nag-background check ho kami sa kanya kung ano pa talaga yung pagkatao niya. Based dun sa nakalap namin, dati siyang tumatakbong kagawad yata somewhere dito sa Batangas.
Ano ho ang kakaharapin ho niya na criminal case dito ho sa CIDG?
Sa ngayon kasi ma'am, sa dami ng mga previous na mga naloko niya, eh, pwede siyang kasuhan ng large scale estafa. So sa ngayon, may nakausap tayo rito, ma'am. Malapit yung kasal nila, hindi naman nagparamdam yung suspect. So, kailangan natin magpadala muna ng demand letter. At within Three ano yan eh, consecutive na demand letter. Kung ngayon, kung hindi niya pa rin ibabalik yung mga perang dinown ninyo, kasuhan natin siya ng estafa.
Meron ho ba kayong kontrata?
Meron po.
Kayo po, ma'am, ano ho ang nais niyong mangyari?
Ganon din po, parang kung hindi po siya lalabas hanggang matapos po ang kasal, tutuloy po namin ang kaso. Kung lalabas naman po siya at makikipag-usap po ng maayos, willing naman po kaming hindi siya idemanda, ibabalik lang po sa amin yung perang kinuha po niya sa amin.
Po, dito sa pinag-uusapan ho natin, no, syempre package na kung tawagin. Nakausap niyo ba yung mga suppliers niya? Naitanong niyo kung meron na ho ba kayong reservation? Kasi initially, nabayaran niyo na po, buo na eh. Meron na ho bang naibook po para sa inyo?
Bali wala po. Nagpunta po kami dun sa venue, sa may Libho din po. Bali, ang sabi po sa amin is naka-pencil booking. Ibig sabihin po, pwede pa siyang ma-erase kasi wala pa po siyang kahit anong bayad.
Noong May 13 po, nag-meet po kami, nag-down po kami sa kanya ng pera para po ma-down po sa mga supplier. Yun po kasi ang sabi niya, kailangan po namin mag-down para po sa mga supplier. After a week po, nagpunta po kami, nag-down po ulit ako sa kanya ng another second down payment. Tapos kinukulit ko po siya, sir, na na-down na po ba ito sa venue man lang? Sabi, yes po, opo, eh, yun po ang pinakamahalaga, venue, di ganun po. Ngayon po, dapat may meeting kami Saturday, ng Sunday. Sabi po niya sa akin, nilalagnat po siya. So sabi ko, sige po, magpahinga na lang po kayo. So hindi nga po natuloy ang meet up namin. Ang ginawa po namin ng partner ko, nagpunta po kami sa venue. I-check po namin kung nakapag-booking na po ba. Kasi nag-down na naman po kami. Pagdating po namin doon, nakausap po namin yung staff ng venue. Sabi po sa amin, December, wala po kaming nakabook dito.
So, mag-demand kayo na ibalik sa inyo yung pera. So, magpapadala kayo ng demand letter sa kanya at kung hindi niya ma-produce yung pera, ito na yung time na magsasampa tayo ng kaso sa kanya. Kung maaari, yung mga supplier na nakausap ninyo, makuha din natin yung statement para sila ang magiging witness natin na talagang hindi siya nakikipag-coordinate. Talagang wala siyang naka-reserve para sa ganung date ng kasal.
Gaya po ninyo, ma'am, no, nabanggit nyo, July na. Nakapaglabas kayo ng 250,000. Saan nyo pa ulit kukunin para mailaban po yung wedding nyo po this July?
Bali, nagtulungan po ang family para po matuloy.
Maliban po, ma'am, no, sa venue, ano po included dun sa package?
Kasama din po dun yung sa mga wedding cakes, sa mga bridal car po, saka yung mga wedding gown and suits po ng groom and bride, tapos po yung sa parents, kasama na din po.
Ma'am, pwede namin malaman paano nyo rin po nakilala si coordinator?
Yung anak ko kasi ano, nasa States, eh nakita niya yung wedding nung classmate niya nung elementary dito sa Bauan. Eh tinanong niya kung okay. Sabi naman ng classmate niya, okay naman daw, wala daw naging problem. So parang siya na yung kinontak, sila yung nag-usap nung anak ko tsaka si Jesh. Pero nagme-message siya sa akin, parang may GC kaming tatlo para doon nga sa wedding na preparation. Kasi nga nasa States, parang sabi ni Jesh, kailangan 1 year yung preparation kasi malayo sila. Kasi yung mga requirements Mahirap kunin kasi para magiging mixed marriage kasi foreigner yung boyfriend niya. Nung nagbigay kami ng 150, isang bigayan lang, nung February 26, nag-meet kami dyan sa Walter Mart San Pascual, Batangas. Sabi niya sa amin, tapos ayusin daw niya yung sa church muna para yung requirements ng foreigner. Sabi niya, pasensya na daw kasi marami daw siyang nakabook. Wala na daw siyang budget na pang-abono.
So, doon po ba sa kontrata na nakalagay nyo na yung down payments ninyo ay pambayad na ba agad doon sa mga suppliers?
Verbal po niyang sinabi sa amin na yung pong kukunin sa aming pera ay ida-down payment po sa mga suppliers kasi marami nga pong supplier, bibigyan daw po niya ng mga paunang bayad. Kaya po nagbigay kami ng malaki.
So, kumbaga doon sa kontrata ninyo, may breach of contract na dahil nga po hindi na-fulfill, no, yung nabanggit niya na nai-down nyo ng pera sa kanya.
Sa GC nyo ba mga ilang kayong nabiktima?
More than 30 po.
Pero may nangyari na ba na katulad yan, from January to May, kasal na hindi na tuloy dahil Meron na.
Meron na po. Opo.
Ang pagkakaalam ko kasi dyan, di ba, nagkaroon kayong usapin sa barangay. Pero yung lumutang dun yung nanay lang. Lahat naman yan kasi sa estafa, ang ano dyan, ang vital dyan is yung demand letter. Di-demand natin, ibalik yung pera. So, on our part, i-blatter natin dito, record natin, kukuha na ng kayong statement. Tapos i-file natin sa piskalya. Ngayon, kung piskalya naman may makitang probable cause na talagang ginawa niyo yung kalokohan na yan, yung pag-estafa sa inyo, isasampa sa korte yung kaso hanggang sa labasan siya ng warrant.
Idol Raffy, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin upang magsampa ng kaso sa suspect, upang hindi na po siya pamarisan at maging aware po ang mga ibang tao na malapit na rin pong ikasal or ikakasal. Maraming salamat po muli.
Ang mapahiya, ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan.